Magandang araw po sa inyong lahat. Simpleng paggawa ng tanong sa Ingles, pangbaguhan. Magbigay na po agad ako ng halimbawa. Kailangan ko ba na bisitahin siya? Kailangan ko ba na bisitahin siya? Kapag in-English nyo po yan, ito po munang number 1 ng ating itratranslate kung saan ay itong kailangan ko ba? Do I need? Sumunod po ay itong number 2, na bisitahin, to visit. Tapos yung number 3 po, na siya. Kunyari po yung siya ay lalaki, so him. Do I need to visit him? Okay, kung isinusulat nyo po itong tanong nyo, kailangan sa dulo lalagyan nyo ng tandang pananong. Okay? Na senyales po na tayo ay nagtatanong. Okay, magbigay pa po ako ng halimbawa. Kailangan mo ba na yariin ito? Kapag yan ay in English nyo po, susundin nyo lang po yung numero natin. Yung kailangan mo ba? Do you need? Na yariin, to fix. Tapos yung ito, it. Pagsama-samahin lang natin. Do you need to fix it? Ganon naman po. Okay? Bali po, itong ating tanong ay kabilang po dito sa tinatawag na present tense. Okay? Pag sinabing present tense po, ay impormasyon na pang ngayon. Okay? At kung mapapansin nyo sa ating tanong na kailangan ko ba na bisitahin siya, ang gusto nyong makuhang sagot po ay pang ngayon na sagot. So, pasok po yan dito sa present tense. Okay, kasi ang gusto nyo makuha ay impormasyon na pang ngayon. Okay po? Okay, ngayon ipaliwanag ko na po itong ating pattern. Ang auxiliary verb po natin dito ay itong do o does. Okay? Ang auxiliary verb po ay kapag nilagay sa unahan ng ating sentence, yun na po ang magiging taga-trigger natin na maging tanong po yung ginagawa nating sentence. Maging interrogative sentence. Maging tanong. Okay, kaya inilagay po natin sa unahan itong do o does, itong auxiliary verb. Okay? Tapos po, ang do o does po ay ginagamit na pang present tense. Okay? Saka, ang do o does po ay ginagamit kung yung main verb po natin ay hindi po salitang am, is, o are. Kung mapapansin nyo, ang main verb po natin dito ay itong salitang need, na kung saan ay hindi naman po am, is, o are. So, meron pong senyales ang do o does na magamit natin dito sa tanong natin na naka-present tense. Okay po?
Okay, may kailangan pa po kayong dapat tandaan sa paggamit ng do o does. Ang do po ay ginagamit sa subject na I, you, we, they. O kaya pangalan na higit sa isa ang bilang, katulad ng Mario and Tarzan. Pag naging tatlo yan, do pa rin. Okay? Ang does naman po ay ginagamit sa pronoun na he o she. Pag pangalan naman, dapat isa lang po yung pangalan, katulad po nitong Mario. Okay, so yan po lahat ang dapat nyong matandaan patungkol sa auxiliary verb para gumaling po kayo sa paggamit ng auxiliary verb. Okay? Ngayon, ang isusunod daw po natin dito ay subject. Okay? So, pag ang ginamit mong subject ay I, do yung gagamitin nyo. Pag ang ginamit mong subject ay Mario, does ang gagamitin nyo. Ganun po yon. Ang subject po, yan po yung pinag-uusapan natin dito. Okay? Sa ating tanong na sinasabi natin na itong tao na ito na ating pinag-uusapan ay kailangan bang gawin itong pagbisita o may yariin na bagay o may sagutin na tanong o kailangan may panoorin. Yun po yun. Ito yung subject. Okay? Siya yung may kailangan bang gawin. Okay? Ngayon, yung main verb po ay ito na nga pong salitang kailangan o need. Okay? Tapos, kung mapapansin nyo, meron tayong tinatawag na infinitive phrase. Okay? Okay, pagdating naman po dito sa tinatawag na infinitive phrase na ang pagkakagamit ay object, yan po ang taga-kumpleto ng ideya para sa main verb natin. Ang main verb po natin ay itong salitang kailangan. Okay? At itong kailangan ay nangangailangan ng iba pang salita na kukumpleto sa ideya niya. Tingnan nyo, kailangan ko ba? Kapag hanggang dyan lang, kailangan ko ba? Kulang. Diba? Pero pag dinagdagan natin itong nabisitahin siya, nagiging kompleto na po yung ideya. Anong kailangan? Pag sinagot nyo po yan, yung sagot nyong iyon, yun yung kukumpleto sa ideya ng salitang kailangan. At ito yun. Anong kailangan? Na bisitahin siya. Yung nabisitahin siya, yan ang kumukumpleto. So, dahil sa yan ang taga-kumpleto, itong nabisitahin siya, ginamit natin itong infinitive phrase bilang object. Kasi ang object, taga-kumpleto sa main verb. Taga-kumpleto ng ideya para sa main verb. Okay? Ngayon, itinuturo ko na rin na ang infinitive phrase ay maaaring gamitin bilang object.
na dapat yung tandaan. Okay? Para gumaling kayo sa English. Okay? So, ang infinitive po, ito po yon, yung salitang to na may kasamang verb na naka-original na spelling. Hindi po yung may S sa dulo, hindi yung may ED sa dulo. Ang original na spelling para sa visit ay ito, V-I-S-I-T. Yun po ang ibig ko sabihin, naka-base form. So, itong to visit, yan ay infinitive. Pero oras na samahan mo yan ng iba pang salita, na yung salitang iyon ay tutulong dito sa infinitive natin na magkaroon ng panibagong kahulugan, infinitive phrase na po ang tawag doon. So, ang ibig ko lang sabihin, itong 2 and 3, kapag pinagsama yan, nakakabuo po tayo ng phrase. Pero pag 2 lang po ang inyong ginamit, tinanggal nyo itong 3, infinitive lang po ang tawag doon. Okay? Pag infinitive phrase hanggang 2 at saka 3, pinagsama nyo. Okay? So, yan po ang dapat nyong tandaan. Okay? Yung po, gusto ko ring tandaan nyo itong lahat ng infinitive na meron tayo. Simula to visit hanggang dito sa isa pa. Iginawa ko na kayo ng listahan hanggang dito sa to eat. Tandaan nyo lahat yan. Para pag kayo po ay gagawa ng infinitive, marami na po agad kayong alam. Okay? Tapos kung gusto nyo gumawa ng infinitive phrase, tandaan nyo na rin po ito. Itong number 3 natin. Okay? Kasi yan ay maaari talagang isama dito sa ating infinitive. Okay? Para makabuo kayo ng infinitive phrase na tinatawag. Okay? Ngayon, kung gusto nyo maglagay ng pangalan dito sa number 3, pwede rin po. Pwede rin. Kunyari, ito. Subukan po natin itong nalasahan. Okay? Kailangan ko ba nalasahan ito? Sa halip ito ang gamitin mo, kailangan ko ba nalasahan ang pizza? Pwede yun, di ba? Sa halip gamitin mo yung salitang ito na panturo sa bagay o sa pagkain, pangalanan mo na. Huwag mo nang gamitin itong salitang ito. Pwede rin po yun. Kailangan ko ba na lasahan ang pizza? Pag in English po yan, do I need to taste the pizza? Ganun po ang mangyayari. Okay, so pagpangalan ng tao, pwede rin po. Kailangan ko ba na bisitahin si Mario?
Kapag in English nyo po yon, do I need to visit Mario? Ganun naman po. Okay? So, kayo na lang pong bahala kung papalitan nyo ba itong pronoun natin ng noun o hindi. Okay po? So, sana makikipag-aralan ng maigi itong ating aralin, lalong-lalo na yung paggamit ng auxiliary verb. Ibinibigay ko na sa inyo yung mga senyales kung bakit kailangan do o does ang inyong gamitin. Okay? Pag yan ay natandaan nyo, laking bagay po yan para gumaling po kayo sa paggamit ng auxiliary verb na do o does. Okay? At saka itong infinitive phrase ha, na pagkakagamit natin ay object. Okay? So, sana pag-aralan nyo ng maigi at sana tapusin nyo po itong ating video. Okay po? Maraming salamat po.